Kung straight ba?
Oh, may straight naman. Straight naman siya. Yan guys, nagkakabit si partner ng sprinkle. Sprinkle tawag niyan, di ba?
Hmm.
Yan.
Yan, buti naisip mo yan.
Dito kami sa bahay ni nanay. Yan. Ito. Una, nagapas kami ng mga damo-damo. Tapos, ngayon, day off namin parehas. Nagagawa kami ng sprinkle. Ayan. Kasi aalis yung aking hipag. Pupunta sila ng Japan. Eh, walang mag-aasikaso magdikit na magdilig. Kaya nilalagyan namin ng sprinkle yung bahay nila. Kaway ka naman. Ayan.
Ang sakit ng ulo ko eh.
<laughs> Nauntog. <laughs> Nagalusa na naman dun sa steel matting.
Dapat ito taasan ko. Kulang ko dito to. Pagbalik natin. Ito pala, igaganon ko pa.